Bahagyang kinabahan ang pamunuan ng McDonald's at ni Viceganda. Pero bago natin pag-usapan yan ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Yun nga po, no, bahagyang tumigil ang ikot ng mundo nitong McDonald's at ni Viceganda. Kasi si Viceganda nag-endorse ng chicken ng McDonald's. At ito ay napabalitang hindi daw nagustuhan ng MTRCB. Eh, baka naman na gusto ng MTRCB sa Jollibee kumain si <laughs> Viceganda o kaya sa KFC. Pero ang totoo niyan ay yun pala ay ano lang, gawa-gawa lamang na balita. Hindi naman daw totoo ito, sabi ng MTRCB. At wala namang hindi magandang nakita doon sa naging advertisement na ginawa ni Viceganda sa McDonald's. Ay, sarap na sarap nga siya doon sa pagkain ng manok, ng fried chicken. Masarap, masarap naman talaga, di ba? Yung fried chicken sa McDo. Di ba masarap yan, di ba? Pero ang sabi nga ng iba, ay baka mas masarap sa Jollibee o kaya sa KFC. Ganun pa man, ano, medyo kinabahan ang mga fans nitong si Viceganda dahil kasususpend lang ng 12 days, ang iniisip nila ay masususpend na uli. Pero kung nagkamali nga naman siya doon at nagpakita na naman ng hindi kaaya-aya, ay maaari. Kasi alam mo na, ang MTRCB ngayon ay naghihigpit, ano? Naghihigpit higpit na hindi lang para sa kila Viceganda, pati na rin sa ibang mga artista, no? Lalong-lalo na sa mga noontime show na maraming mga bata ang nakakapanood. So, ganun ang nangyari. Marami ang nag-react. Marami ang umiyak sa social media. At ang sabi ay, ano bang mali dun sa pagkain ni Viceganda sa masarap na manok ng Mcdo? Oh, masarap nga naman talaga eh. Sarap na sarap siya dun eh. Ang sabi nila ay hindi naman tulad nung pagtikim ng icing yun. Eh, ibang-iba nga naman talaga ang pagkain. Normal naman yung pagkain. Napanood natin ang commercial. At usually, ang commercial ay talagang lagyan ng feelings talaga yan pag kumakain. Kasi ini-endorso mo yung ano eh, isang produkto ng isang tulad niyan, fast food. Fast food chain. 'Di ba? Yung McDonald's. So, kailangan niyang galingan. 'Di ba?
Hindi tulad dun sa icing na yon ay iba naman yon. Talagang medyo nakakaasiwa nga naman ang <laughs> nangyari doon. Kaya nga sila pinatawan ng 12-day suspension. Di ba? Kahit man sabihin ng nakakarami dyan ng mga fans ni Viceganda at ng It's Showtime na walang mali, eh meron yan kasi kaya nga nasuspend eh. Dahil kung walang mali yan, eh hindi yan masususpend. At nagbalik na pala itong It's Showtime ano, nung October 28. Sana naman ay matuto na sila at maging maingat. No, gawin nila ang kanilang pagpapatawa at pagpapasaya ng mga kababayan natin sa malinis na pamamaraan. Huwag haluan ng mga birong hindi kaaya-aya. Para naman yan ay para sa kanila at para na rin sa mga fans nitong It's Showtime. Di ba? Tungkol pala dito sa napabalitang ipapatawag ng MTRCB itong si Viceganda at ang McDonald's dahil nga doon sa sarap na sarap daw sa pagkain ng chicken sa McDo. Ito ay pinabulaanan ng MTRCB at nilinaw ng MTRCB na wala silang ganong statement na ipapatawag si Viceganda. Talaga naman yung mga ibang mga kababayan kasi natin ano ay gumagawa-gawa na lang ng kwento. Pero kumalat ito, kumalat. Oo, talagang kumalat sa social media. Kaya medyo kinabahan itong mga fans ni Viceganda. Siyempre, eh, iniisip nila baka another 12 days. Yun ang naging issue dyan. Kaya talagang makikita mo na yung pagtatanggol nila, no? Na walang mali dyan sa pagkain ng manok sa McDonald's. Yun ang may mga nagbibiro doon na dapat hindi daw sa McDonald's. Eh, wala tayong magagawa dyan dahil yan ay advertisement, ano. Kanya-kanya silang ano dyan, kanya-kanyang diskarte sa pag-advertise ng kanilang products. Kung sino man ang kanilang kukunin, ay siyempre ang kinukuha nila yung mga sikat para lalong sisikat ang kanilang produkto at lalong pupuntahan ng mga kababayan natin. Eh ito namang McDo at kahit ang Jollibee or KFC, kahit hindi naman mag-advertise yan, Ay pinupuntahan naman talaga ng mga kababayan natin yan. Di ba? Kahit na wala silang mga advertisement, ay talagang dinadayo, kumbaga. Ay masarap ang kanilang mga pagkain. Lalong-lalo na sa mga bata, yan, McDonald's at saka yung Jollibee. Kaya patok na patok sa masa. Yun po, ano, nilinaw ito ng MTRCB na wala silang ganong statement na ipapatawag si Viceganda at ang pamunuan ng McDonald's dahil doon sa sarap na sarap si Viceganda sa pagkain nitong fried chicken sa Mcdo. Yan po ang update. Maraming salamat muli sa inyong panunood. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.